Abay, grabe nga ang naging pagsalubong dito nga sa mga Team USA players matapos nga nilang umusad sa gold medal game. Pero bago yan, mga idol, ay tingnan muna nga natin itong right after the game na pagsalubong nga kay Stephen Curry pati na rin kay LeBron James ng isang kilalang politiko nga sa ibang bansa. Silipin lang natin ang saglit.
One more, baby. We'll be there.
Then eto na nga, mga idol, ang naging grabing pagsalubong dito nga sa mga USA players at grabing pag-cheer nga sa kanila at talagang inabangan nga sila sa kanilang pagbabalik dito nga sa kanilang hotel. Tingnan natin, mga idol, panoorin natin. So grabe nga daw at parang mga champion na itong mga USA players sa tindi ng cheer sa kanila ng mga tao. Pero alam nyo ba, mga idol, mga kapamilya nga ito ng mga players lang dahil inarkilahan nga, nirentahan itong buong hotel para nga lamang dito sa buong staff ng USA basketball team. Kaya naman, mga idol, todo cheer ang mga tao dito dahil mga kapamilya nila ito nga mga players na ito. Then ito namang si Kevin Durant ay dapat nga daw i-celebrate itong panalong ito. Alam niya naman daw na gold medal ang kanilang habol pero is a celebration pa nga rin daw matapos ng kanilang naging matinding pagkapanalo. Panoorin natin ang kanyang mga sinabi.
Come on, man. How can you not celebrate a win like that? Look at all our families in here. Look at this. You know what I'm saying? Like, that's what this about. You know what I mean? We all come together as one on the other side of the world like this. Starting USA chance, our section starting USA, man, especially tonight, man. So we got to celebrate. I'm not gonna act like it's not, you know what I mean? I know we want to win a gold, but we got to celebrate the small moments too.
At yan nga, mga idol, ang naging parang mini celebration neto ngang Team USA matapos nga ng kanilang impressive win laban nga sa Serbia. At ngayon ay kakaharapin ng France sa parating na gold medal game. Yan nga ay Linggo ng madaling araw.